Panginoon naming mapagmahal, sa sandaling ito habang ipinipikit ko ang aking mga mata, taos puso akong nananalangin at inilalapit sa iyo ang aking pamilya. Humihiling ako ng buong puso. Naway ingatan mo ang aking pamilya sa ilalim ng iyong mga pakpak. Sinasabi ng iyong salita sa Psalm ninety-one four, tatakpan ka niya ng kanyang mga balahibo at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makakahanap ka ng kanlungan. Kailangan ko ang pangako na iyon ngayon, Panginoon. Ang mundong ito ay nakakatakot. Napakawalang kasiguraduhan. Kapag nanonood ako ng balita o nag-scroll sa social media, minsan ang puso ko ay tumitibok sa pag-aalala para sa mga mahal ko. Ngunit pagkatapos naaalala ko, ikaw ay mas malaki pa sa anumang bagyo na hinaharap namin. Sapat ang lakas ng iyong mga pakpak para kanlungin kami sa anumang pagsubok. Panginoon, ingatan mo ang kanilang mga puso at isipan. Diyos na Jehovah, idinadalangin ko ang bawat miyembro ng pamilya. Ibulong mo ang iyong pag-ibig sa kanilang puso. Ipaalala mo sa kanila na hindi nila kailangang maging malakas sa lahat ng oras. Na sa kahinaan, ang iyong lakas ay sumisikat ng pinakamaliwanag. Panginoon, tinatangka ng mundong ito na pakainin sila ng maraming kasinungalingan tungkol sa kung sino sila at kung ano ang mahalaga. Protektahan mo ang kanilang mga puso mula sa panlilinlang. Ingatan mo ang kanilang mga isipan mula sa masasamang impluwensya. Panginoon, tulungan mo sila sa kanilang mga pagsubok. Nakikita ko ang mga miyembro ng pamilya na kasalukuyang naghihirap. Ang isa na nakikipaglaban sa sakit na ang katawan ay mahina, ang isa na dumaranas ng depresyon o pagkabalisa, ang isa na nawalan ng trabaho at nag-aalala kung paano babayaran ang mga utang, ang isa na ang kasal ay nasa bingit ng paghihiwalay. Diyos, wala sa mga sitwasyong ito ang nakakagulat sa iyo. Ang iyong mga pakpak ay sapat na malawak para sakupin ang bawat pagsubok, bawat takot, at bawat bukas na walang katiyakan. Panginoon, bigyan mo sila ng kapahingahan at magandang kalusugan. Para sa mga napapagod sa aking pamilya, idinadalangin ko ang supernatural na pahinga sa ilalim ng lilim ng iyong mga pakpak. Hindi lang pisikal na pagtulog, kundi ang malalim na kapahingahan ng kaluluwa na nagmumula sa pag-alam na hindi mo sila bibitiwan at ang iyong pag-ibig ay hindi kailanman nabibigo.
Panginoon, ipinapanalangin ko ang pisikal na kalusugan at proteksyon para sa aking pamilya. Ingatan mo sila mula sa karamdaman, aksidente at kapahamakan. Sa mundong kay lupit at kay daming hinihingi, protektahan mo ang emosyonal na kagalingan ng aking pamilya. Protektahan mo ang kanilang mga puso mula sa kawalan ng pag-asa. Kapag nararanasan nila ang pagtanggi, ipaalala mo sa kanila na tinatanggap mo sila. Kapag pakiramdam nila ay bigo sila, ibulong mo sa kanila na ang iyong pag-ibig ay hindi nakadepende sa pagganap. Kapag dinudurog sila ng mga hinihingi ng buhay, turuan mo silang magpahinga sa iyong kasapatan. Ipinapanalangin ko ang proteksyon sa mga relasyon ng aking pamilya sa isa't isa. Kapag ang matatalim na salita ay nagbabantang lumikha ng malalalim na sugat, palambutin mo ang aming mga dila. Kapag ang hindi pagkakaunawaan ay bumubuo ng mga pader, tulungan mo kaming gibain ang mga ito sa pamamagitan ng tapat na pag-uusap. Kapag ang pagiging abala ay nagiging dahilan upang maging estranghero kami sa isa't isa, bagalan mo kami upang tunay kaming magkita-kita. Tulungan mo ang aming pagmamahal sa isa't isa na maging isang refleksyon ng iyong mga pakpak, tinatakpan, pinoprotektahan, at kinakanlungan. Diyos na mapagmahal, ipinapanalangin ko ang mga desisyon na hinaharap ngayon ng mga miyembro ng aking pamilya. Malalaki, maliliit, at mga makakaapekto sa buhay. Bigyan mo sila ng karunungan na higit pa sa pag-unawa ng tao. Ituwid mo ang kanilang mga landas, Panginoon. Ipinapanalangin ko ang paghilom kung saan nasugatan ang aking pamilya. Ang ibang sugat ay bago pa at hindi pa lubos na maintindihan. Ang iba ay luma na pero bakas pa rin ang sakit. May mga sugat na galing sa labas ng aming pamilya. Ang iba naman ay masakit na galing mismo sa loob. Panginoon, nakikita mo ang bawat sakit, ang bawat alaala na masakit pa rin, ang bawat sirang bahagi. Ilapit mo lalo ang sarili mo sa mga may bagbag na puso sa aking pamilya. Hayaan mong hilumin ng iyong nakapagpapagaling na presensya ang nasira. Panginoon, pag-isahin mo kami sa pagmamahal. Panginoon, sa ilalim ng iyong mga pakpak, idinadalangin ko ang mga miyembro ng pamilya na baka pakiramdam nila ay kakaiba sila. Ang isa na iba, ang isa na hindi masyadong akma sa pamilya, ang isa na pakiramdam ay hindi siya naiintindihan o napapabayaan. Panginoon, tulungan mo kaming ipagdiwang ang kagandahan ng pagkakaiba-iba sa loob ng aming pamilya. Tulungan mo kaming gumawa ng puwang para sa bawat tao na maging totoo kung sino sila ayon sa iyong paglikha.
Ang iyong salita sa First Corinthians twelve ay nagpapaalala ng katawan ay may maraming bahagi, ngunit lahat ay kailangan. Tulungan mo kaming bigyan ng halaga ang natatanging kontribusyon ng bawat isa, Panginoon. Kung may pagkakahiwalay man sa aking pamilya ngayon, idinadalangin ko ang pagkakasundo. Kung may mga masakit na salitang nabitawan, palambutin mo ang mga puso upang magpatawad. Kung ang distansya, mapapisikal o emosyonal, ay lumalaki sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya, magtayo ka ng mga tulay ng pag-unawa at biyaya. Ang iyong salita sa Ephesians chapter four thirty-two ay nagsasaad, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa, na nagpapatawaran kayo sa isa't isa, kung paanong pinatawad din kayo ng Diyos kay Kristo. Tulungan mo kaming iabot sa isa't isa ang katulad na pagpapatawad na iyong ipinagkaloob sa amin. Diyos na Jehovah, habang tinatapos ko ang panalangin ito, iniimahin ko muli ang bawat mahal na mukha sa aking pamilya, ang mga kasama ko sa bahay, ang mga kaugnay ng puso ko, kahit na malayo man sila. Panginoon, ang buhay ay napakahalaga at napakarupok. Wala sa amin ang nakakaalam kung gaano karaming araw pa ang magkakasama kami. Kaya buong puso akong humihiling. Panatilihin mo ang aking pamilya sa ilalim ng iyong mga pakpak. Hindi lang para sa kaligtasan, kundi para sa pagiging malapit sa iyo. Hayaan mong manirahan sila sa lihim na dako ng kataas-taasan, ang kanlungan ng makapangyarihan sa lahat. Sa ilalim ng iyong mga pakpak, natatagpuan ng aking pamilya hindi lamang ang proteksyon, kundi ang presensya, ang iyong makapangyarihan at mapagmahal na presensya. At yan ang nagbabago sa lahat. Sa mahal na pangalan ni Jesus, na nagmamahal sa aking pamilya ng higit pa sa akin, ipinapanalangin ko. Amen.